Yes, magandang tanghali po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito na ako sa dinadala ko ng karton. At isa nga dito sa nagdadala rin ng kalakal dito. Ito si ma'am, ano, ang pangalan mo, ma'am?
Leslie!
Ha?
Leslie!
Leslie. Saan province ka?
Sa Montalban ako.
Ah, Montalban.
May junk shop ako doon. Ang pangalan po ng junk shop ko ay Soaring Fairies Junk Shop. Nagkasabay kami ni Kuya dito.
So, ako wala pang junk shop.
<laughs>
<laughs> Wala pa. So ikaw pala may junk shop ka na?
May junk shop ako. 8 years na ako nagja-junk shop.
Ako.
Tapos, yung junk shop ko, parehas nito, nagdadala sa recycling center, sa bowling centers, nung mga na ibebenta naman sa shop namin. Sobrang sipag nito ni Kuya.
Oo, kailangan kasi.
Yung ano niya, yung dala-dala niya, yung cart niya, punong-puno ng karton yun.
Siya mayaman na.
<laughs> Ah, hindi po.
Ako hindi pa kasi siya marami ng pera. Ako wala pa. Konti, may pera ako, konti lang.
Marami talaga.
So, ito nga at kaibigan ko na siya ngayon.
Oo, friends na kami.
<laughs> Okay.
Madalas kami magkikita dito ngayon. Sabi ko sa kanya, add niya ako.
So, vlogger ka rin pala? Vlogger ka rin?
Pero maliit pa lang yung ano ko eh.
Ay, tuloy mo.
Oo, opo.
Tuloy mo.
Kaya nga sabi ko sa'yo, i-feature mo ako ngayon. <laughs> Para matulungan mo ako. Hopefully, yung mga nagpo-follow sa'yo, yung mga nakakanood sa mga vlogs mo, manood din sila dun sa mga vlogs ko para makita din nila sa junk shop naman kung ano naman yung ginagawa namin.
Oo. Oo.
Kung gaano naman ka sinsin at saka kung gaano kaseryoso naman yung ginagawa natin bilang nagdadala tayo ng mga recyclables, kung gaano kalaking tulong yung nagagawa natin. Sobrang galing nito ni Kuya. Sana madagdagan pa, dumami pa lalo yung followers niya at saka yung subscribers.
Oh, ako naman, taga Quezon City, taga Montalban. Oh, nililinis ko ang buong Quezon City sa ganitong bagay.
Oo.
Nakakatulong ako ay yung mga nagkalat na basura katulad ng karton at iba pang mga kalakal. Minsan pinupulot ko nga sa kalsada eh. So, nakakatulong din ang mga ganitong katulad namin na may junk shop. Ito siya may junk shop, ako wala pa. Gusto ko rin magkaroon. Kaya lang wala pa akong ganong kalaking pera para magtayo ako ng isang junk shop. Pero yun din ang aking pangarap na magtayo ng junk shop at maraming negosyo dito sa Pilipinas kung aabutin ko.
Mas madaming junk shop at saka mas madaming kagaya ni Kuya, mas mapapakalat natin yung RA 9003. Ito yung Republic Act ng Ecological Solid Waste Management.
Mm,
Ngayon, ito malaking tulong sa municipality, sa komunidad natin.
tama.
Kasi alam nyo, ang good housekeeping equals good health. Totoo yon. Kapag ka malinis yung kapaligiran natin, walang lamok, walang ipis, walang rodents, walang daga. So, less or hindi at maiiwasan natin na magkasakit. Eh, sabi nila, di ba, health is wealth. Totoo po yun. Kaya yung mga kagaya ni Kuya, suportahan po natin yan.
Yung mga kagaya naming junk shop, suportahan natin sa pamamagitan ng pagsisegregate ng mga recyclables natin. Pag may nakita kayong mga kagaya ni Kuya, dahil bigay natin or benta natin kay Kuya. Kung may malapit kayong junk shop, ibenta po natin sa junk shop. Magkakaroon na kayo ng pera, pambili ng bigas, ulam, pambaon ng bata. Tapos, malinis pa yung kapaligiran natin. Yung landfill, importante, hindi dapat yan napupuno, lalo na at recyclables naman yung dadalhin doon.
Tama, tama. Tama yon. Tama yon, mga minamahal ko mga taga-subaybay. So, yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po. Maraming maraming salamat po.